Welcome back, mga paps. Pag may angal ka, may angal ako, baka sports analyst to. O siya, tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba eh. Eto eh, Ricci Rivero. Napakainit sa mata ng mga tao. Mapa Facebook, Instagram, Twitter. Pagka talaga siya ang pinag-usapan, punong-puno lagi ang mga comments ng laba ka muna, maglaba ka muna ng brief mo, etc. etc. Kahit nung na-drop na to sa PBA, ganun ang mga comment, maglaba ka muna, puro ganun. Di naman natin masisisi ang mga tao, baka talagang di naglalaba tong si Ricci Rivero ng mga damit niya, lalo na ng mga brief. Pero on the other side mga paps, hindi natin maikakaila na may talento itong si Ricci sa paglalaro ng basketball. Tandaan nyo ba yung UAAP season niya? Yung mga unang years ng college career niya? Specifically, noong sa La Salle pa siya naglalaro. Rookie season niya, nag-champion agad ang La Salle at kasama siya doon, isa siya sa main factor. Sophomore season niya sa La Salle, naging most improved player siya at nakaabot ang De La Salle University sa finals. Dito din, putok na putok ang pangalan ni Ricci Rivero sa mga chicks. Ang dami pang ang nagpapapicture sa kanya noong mga time na yun eh. Isa na to, si ate. Teka, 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 teka. Papa good vibes muna tayo, baka makalimutan.
Hey boy, I really wanna see if you can go.
Ayos na mga paps ha, good vibes na. Back to the topic tayo kay Ricci. Noong time niya sa La Salle, ay nag-average lang naman ito ng 14.1 points per game, 5.4 rebounds, 1.9 assists at 1.7 steals. Bago siya mabansagan ng Boy Laba at maglaba ka muna, ang unang nickname ni Ricci ay Eurostep King ng Pinas. Talaga naman kasing jaw-dropping ang mga galaw nitong si Ricci noong time niya sa La Salle. Eto. Pakita ko sa inyo yung highlights. Balikan natin. Para sa akin mga pops, itong time niya sa La Salle ang pinaka-peak ng career niya. Siyempre, isa pa dun yung naging jowa niya si Andrea Brillantes. Yun, peak na peak siya dun. Pero ito, itong time niya sa La Salle mga pops, napakalakas ng Ricci Rivero na version na to. Talagang bumubuhat ng team. Rookie season nga niya, champion. Sophomore season, finals bound. Mythical team, Mythical 5, most improved player. Talagang ang lakas ng Ricci Rivero nung time sa La Salle. Dagdag ko na din mga paps, ito din yung time na nirepresent niya ang Pilipinas sa 3x3. Putok na putok ang pangalan niya doon dahil sa kanyang mga Eurostep na ginagawa. Pambihira naman kasi, bagong-bago sa mata. Bilib na bilib nga yung mga foreigner na nakakakita ng mga galaw niya doon eh. So ayun mga paps, binalikan ko lang ang storya ni Boy Laba. May pasok na ako kaya tapusin ko na tong video. Salamat sa panonood nyo. Bye!